Magandang araw na muli mga boss. Grabe init ng coil nito kanina kaya pinalamig ko muna. Photo finish nga, palyado nang dumating maya maya wala na, namatay na yung makina dahil nga sa sobrang init ng ignition coil. Kaya sinabihan ko yung may-ari, lagyan muna natin ng ballast resistor. Medyo may kamahalan kasi kung bibili agad tayo ng ignition coil. Sa paglagay ng ballast resistor mga boss, alisin nyo lang yung wire dito sa positive ng ignition coil nyo. Gagamit kayo dyan ng box sa number eight para matanggal nyo itong nut dito sa ignition coil. At kung makikita nyo, tinanggal ko na itong wire dito sa positive ng ignition coil. Tanggalin ko muna itong high tension wire dito sa ignition coil para hindi abala. Dahil nga sa nakabili na ng ballast resistor itong customer, yung isang wire nun nakasama sa ballast resistor, ilalagay ko yan dito sa positive. Lalagyan ko yan ng lock washer, tapos ilalagay ko na itong nut niya na number eight. Gagamit kayo dyan ng box sa number eight para mahigpitan nyo naman itong nut dito sa ignition coil. Siguraduhin nyo lang maayos yung pagkakahigpit nyo mga boss kasi hindi pwedeng maluwag yan dahil pwedeng yung kuryente niyan is pagmulan siya ng pagpalya. Kaya mahalaga na maayos yung pagkakahigpit nyo ng nut. Tapos ito na yung bagong ballast resistor niya. Kung mapapansin nyo, meron talaga siyang mounting na paglalagyan dito sa ignition coil niya. Eh kaya naman pala, last year lang nagpalit ito ng ignition coil niya. Kaya lang yung ikinabit na ignition coil, surplus lang pala. Okay lang naman yon kung wala siya magiging problema. Eh gaya nito, grabe kung mag-init itong ignition coil niya. Kaya importante na meron dapat yan ballast resistor. At pag nahigpitan nyo na itong screw niya dito sa ballast resistor, pwede mo nang ilagay yung unang wire na ilagay mo dyan sa ignition coil. Yan yung sa positive. Iduduktong mo yan dito sa ballast resistor mo. Pag nailagay mo na itong wire, lalagyan mo siya ng lock washer. Tapos isusunod mo na mailagay dyan yung nut niya. Gagamit ka dyan ng box wrench sa number eight. Kailangan maayos yung pagkakahigpit mo dyan mga boss. Gaya ng sinabi ko, hindi pwedeng maluwag yan. Kaya nga kung papansinin mo, meron siyang lock washer na kasama dahil hindi siya talaga pwedeng maluwag. Pwede kasing maapektuhan yung andar ng makina kapag maluwag yan. At pag okay na yung pagkakahigpit mo, yung wire na tinanggal mo dito sa positive, dito sa ignition coil, ililipat mo naman dito sa bagong ballast resistor. Yan ay galing sa battery na karugtong ng susian mo. Meron din yang nut na number eight, kaya higpitan mo rin yan ng maayos mga boss dahil hindi pwedeng maluwag yan. At pag okay na, pwede mo nang ilagay itong high tension wire dito sa ignition coil mo. Malaking tulong kasi itong ballast resistor para ma-reduce niya yung voltage na papasok dito sa ignition coil mo. At dahil okay na, o start ko na itong makina. Sabi nga ng may-ari, nang papunta daw siya rito, palyado na daw yung makina niya, kaya ire-rev ko yan.
Nakita nyo naman, di ba? Matining na siya. Halos isang oras kong inobserbahan itong makina mga boss dahil nga sa medyo malayo daw yung binabiyahe nila. Eh kawawa naman ang mga ito kung titirik yung sasakyan nila. Alam naman natin sa panahon ngayon, towing pa lang magkano na. Eh paano kung natapat sila dun sa papalitan lahat ng pyesa, di kawawa lalo. Kaya kung makikita nyo mga boss, di ba? Talagang tinesting ko ito maigi. At yung coil niya, naging normal na yung init. Pati yung pagpalya ng makina, nawala na rin. Nakita nyo naman, di ba? Pag i-start, one click lang. Oh, di ba? One click lang. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea. At kung maaari, huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat.